Din product tako ay na napo ed Canada. Founded in nineteen eighty-nine by Chairman of C E O David Devora. thirty-five years na lang ed international. Sin sinan Pilipinas, twenty-five years. The mission nina to provide health and wellness solution to help people live better every day. Inali mi na ay uh, product en dakayo. Uh, di kaman ibagak sin en sak-en si testimony. Dati-dati asthmatic ak ngay ngem idi ininom ko iman na minmayat. Asi di usas na indawtan mi no am-ammo yo si Manong Jan ay Lawa ed Subang. Sidoy uh, waday kidney stone na, waday gallstone na, at least minmayat isu nga no ilaan yo siya, mabalin ay uh, ano kunyo no ay tutuwa kano di kanan niya mabalin i-share na dakayo.
Wani laydek ay uh, i-present, wada di question sina kanana, why do we age?
Uh,
Sino laydek na ikalian? Apay nga kaman nalaka tako ngay ay manakay manabakes, ngem at atik di tawen tako. Wada ba? Uh, why do we age? Why do we get sick? Apay nga mansakit di ipugaw? Apay nga wada di diseases ay kananda? Get sick, kanana lang din. What every day ay manpanatengak, uh, mansakit tuktok ko, kaman di get sick. Ngem no disease, kanan tako gamin cancer, uh, kidney, uh, kidney failure. Dadadoy di saksakit ay kananda niya. So, sinan baba, how will we look or feel ten years from now? ten years from now, sino nga ta di itsura mo or sino marikriknam nga ta?
So, naka-three cycle ako magti-chemo, pero talagang tinigil ko siya. Kasi aside sa hirap ng side effect, nung pinakompute ko yung gagastusin po namin, nasa one point two million. Wala naman kaming ganong kalaking halaga. Pero ngayon, kahit libre na, ayaw ko na. <laughs> Kasi nasubukan ko talaga yung hirap ng side effect ng chemo. Kaya nag-treatment ako, uh, three cycle, tinigil ko siya. Yung five to ten years na maintenance, di po ako nag-treatment doon. Nag-take po ako ng lifestyle product for three months, massively. Nag-isang bote po ako isang araw, walo ng Nutria. Ito.
Kung hindi ka na mati-chemo ito, eight na capsule ng Nutria, umaga, tanghali, gabi. Pag may bukol ka, ito. twenty-four. May pinainom din po ako breast cancer, diabetic, uh, na-biopsy siya, ayaw niya na, ano, na ipatanggal kasi nga diabetic, takot din siya. Isang bote isang araw. twenty na capsule umaga, tanghali, gabi. Wow. So, dito yung product, sobrang, ano, sobrang ganda talaga. Kasi kung makikita niyo, seven years po akong user ng Lifestyles product, buhay na patotoo. Never ko pong shinare yung food supplement, yung product na ito ng seven years. Pero ngayon, ten years na po akong cancer survivor. Palakpakan naman ninyo yung product. Yes. Grabe. Sa next slide, slide, makikita nyo, after fourteen years, unti-unti na na bumalik na yung itsura ko. Kasi nagka-cancer din pala ako kasi nagkaroon ako ng stress. Six years kami hiwalay, kaya hindi nakakatulog. Lahat na ng pagkain bawal, nakakain. Tapos yun, stress yung dating. Pero alam niyo, bumalik na yung itsura ko, bumalik na yung alindog ko, bumalik na rin yung asawa ko. <laughs> At alam niyo ba, after fourteen years, makikita niyo, yan. After fourteen years, nagka-baby pa ako. Takot na takot yung oncologist ko nung nabuntis ako. Kasi akala niya, babalik yung cancer ko. Kaya nung manganganak na ako, sabi ng O B G Y N ko, whether you like it or not, ilalike it na kita, mag-enjoy ka na sa buhay mo. Para na niya akong tinaningan kasi akala niya babalik yung cancer ko. Pero thank God, yung baby ko, two years and five months, healthy po kaming dalawa. Pwede po yung product po natin, lalong-lalo na si Intra sa baby. Yung baby ko, kung makikita nyo, nasa tiyan ko pa lang, nagtitake na po ako ng Intra at saka Nutria. So, paglabas niya, four days pa lang, nag-intra na po siya. Yung tiki-tiki, kung magkano po yung drops ng pang-infant, yun po yung pinainom ko. Until now, yan po yung pinaka-vitamin niya. Magkakaroon man siya ng ubo, lagnat, sipon, viral infection naman po yan. Ang, pinap ang nirereseta ko, Lifestyles product. Wala pong mga doktor, hindi kami pumupunta sa doktor. Ganun po kaganda yung product po natin. Pag may intra ka sa loob ng bahay, para ka nang may little doktor. Kahit yung mga naglason, pwede po yan, nakakahabol po ng buhay. Ang ganda ng testimony ni Sir tungkol dyan.